Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto na ako ng para sa aming dinner for tonight. Okay guys, keep on watching. Yan guys, nakasalang na yung aking kawali. Mainit na rin yung ating oil. Kaya, pwede na akong magsimulang mag-isa. Una kong igigisa ay garlic. Yan, isusunod ko na rin itong onion. And then ngayon, maglalagay na rin ako ng pepper and salt. Uy, hindi na naman ako nakaligtas sa ingay ng aking mga alaga. Pagpasensyahan nyo na guys. At matapos nating igisa ang garlic and onion, isunod naman natin ang tomato.
Yan. Ngayon naman, ilalagay ko na itong ating sahog na pork. Yan. Matapos natin igisa yung pork, ngayon ilalagay ko na itong vegetable. Ito, ampalaya. Ang ating menu for tonight. Yan. Yan. Ngayon naman guys, maglalagay tayo sa sotanghon. Yan.
Ito na guys ang finished product ng aking ginisang ampalaya with sotanghon. Ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Wow, yummy! Yan guys. Pray muna tayo. Yan guys, kain tayo. Ginisang ampalaya na may sotanghon. Kain. Yan guys, malinis yung kamay ko ah. Mas masarap kasing kumain pagka nakakamay eh. Yan, kain tayo. Hmm. Yummy. Sarap guys. Hmm. Yummy. Alam nyo guys, di ba iba ayaw na mapait? Pero nandun yung sustansya niyan eh, sa pait ng ampalaya. Kaya ako pagka nagluluto ng ampalaya, hindi ko siya gaanong inaalisan ng pait. Nagtitira ako ng konting pait. Di ba? Kasi andun yung sustansya niya talaga. Guys, mukhang mapaparami ako ng kain, oh. Alam niyo, nasabik ako dito sa ampalaya. Yummy.
Actually, yung niluto ko ngayon na to para sa aming dinner. Pero ito, kumakain na ako kahit maaga pa. Maaga ako nagluto eh. Nagluto ako four o'clock pa lang guys. Pero kumakain na ako para sa ito, para sa dinner ko na to. Sarap. Gusto mo be? Tatabi ko dito yung apo ko eh. Ang sarap guys. Hmm. Wala nga ako ng ulam.
Puro.
Yan guys, oh. Yummy. Alam niyo guys, kaya rin ako kumain ng maaga kasi hindi ako nakapag-lunch. Kaya ito. Lunch at dinner na to. Nandito na naman sa tabi ko itong aking Shih Tzu. Yan, si Kobe. <laughs> Hmm. Subo ka? Hmm. Subo ka, be? So, yan. Mm-hmm.
Ay, ko, Dinyo, Dinyo,
Mm.
Dinyo, Dinyo.
Mm. Kobe, baba. Mamaya kakain. Tapos ka nang kumain, di ba?
Ano Kobe?
Mamaya uli.
Kobe, Kobe,
Mm. Right. Mamaya uli, ah. Very Kobe.
Kobe, Pwede. Yeah.
Daming kanin.
Yeah.
Mm. Mm. Alis, Kobe! Kobe talaga makulit eh. Mamaya, uli ang kain.
Ano price?
Mm. Sa maingay, be.
Konti lang.
Sarap. Mm. Ang kulit ng apo ko.
Oh yeah. Seven.
Kobe! Nakikita niyo yung nasa likod na yan. Tiklo, ah, sampayin yan. Galing washing.
Guys,
Sasampay ko pa yan kasi medyo basa-basa pa siya.
guys, basa basa, dan ko pera, pera, tama.
Mm.
Ito na, guys. Bata. Kulit.
Mm.
Kulit Kobe.
<laughs> Ang kulit ng aso ko eh. Mamaya uli ang kain, kakakain mo lang, bebe. Ha? Bebe ha?
Kobe.
Kulit ng aking sister.
Hello, Kobe.
Si Kobe yan.
Kobe.
Ang nag-iisa kong asong lalaki. Ayan.
Kobe, wag na ito gulo. Kain na ito. Kain. Sa puto mo, Lola.
Mm-mm, sarap.
Yap. Kain na lolo ko, Lola.
Mm. Yummy.
Yummy.
Yan guys, oh, mauubos ko na.
Ubos na ako.
At busog na busog na rin ako.
Busog na ako.
Mm, bad yun. Dami kaya nung kanin ko guys.
Check po, guys.
Bahaw pa yun.
Baba.
Hmm? Tirang kanin.
Dito kanin.
Hmm, bad yun ah.
Ito.
Ginagaya mo si Lola. Hmm?
Wow. Sarap. Sarap ng luto mo, Lola.
Mm-mm. Yummy. Yummy. Okay. Sarap.
Ubos.
Yan guys, at dahil tapos na akong kumain, magpapaalam na muli ako sa inyo.
Kain. Tayo.
At kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like,
Tayo. Ko. Ko.
share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!